Good news mga Lodi, dahil bukas ay mailabas na natin ang full chapter ng part twenty-six sa paglalakbay ni Don Freecss sa Dark Continent. At dahil bukas pa naman yun, kaya kaunting usapan na rin tayo ngayong araw, para sa mga additional hint na kailangan nyong malaman. At isa nga sa good information para sa full chapter tomorrow, e long video mga idol, o mahaba ang ikadalawamput anim na kabanata. At isa naman sa mga additional na mangyayari, ay papakilala na nga daw ang tatlong opisyales ng Hari ng Silangan. Dahil kung matatandaan nyo, e merong binanggit ang pinuno ng mga alipin, na meron nga daw mga official na tauhan ang Hari ng Kadiliman. At tatlo nga sa kanila, ang ipapakilala bukas. E talaga naman, e sino nga kaya ang mga yan? At ang malaking katanungan, e malalakas ba sila o hindi? Dahil kung mahihina sila, e paano magsasaya ang pinakawalang pusong assassin, at ang ating bidang hunter? E talaga naman, e si Zen Zoldyck pa naman, e ayaw ng mahihinang nilalang. Dahil nauumay nga siya, pag nakakakita ng mga ganyang klaseng nilalang. At si Don Freecss naman, e syempre pagdating sa labanan, e yung gusto niya rin yung sobrang lalakas na kalaban. Kaya anong malay natin, na malalakas pala ang mga opisyales ng hari. Dahil kailangan talaga na malalakas sila, para makasabay sila at tumagal ang kanilang mga buhay. Pero sa ngayon nga, eh hindi pa nagbibigay ng mga information, patungkol sa tatlong opisyales. At hindi rin tayo sigurado kung ilan ba ang mga official na tauhan ng hari. Pero kung matatandaan nyo si Supremo, na pinagmamalaki ng mga alipin, e sumanib yun sa hari ng kadiliman sa kanyang pagkatalo. At kung maaalala nyo rin ang sinabi ng hari, na isasama nga daw niya si Supremo sa mga opisyales niya at bibigyan ng kapangyarihan. Kaya dahil dyan, e makakasigurado tayo, nakasapi o kasama si Supremo sa mga matataas na opisyal ng hari. At dahil din dyan, e mukhang makikita rin natin, na magkikita o magtatagpo si Supremo at si Don Freecss sa mga darating na kabanata. At labanan nga yan ng dalawang binansagang sugo sa Dark Continent. At dyan din natin may pagkukumpara, o masusukat ang lakas ni Don at ng Hari ng Kadiliman. Dahil kung sa Hari ng Silangan, e saglitan lang si Supremo. Dahil natalo nga ito sa isang iglap sa lakas ng hari. E paano naman kaya mga idol, e kung si Don Freecss naman ang makalaban ni Supremo? E magagawa nga rin kaya siya matalo ng ating bida ng mabilisan?
E talaga naman, e abangan natin yan sa mga future chapter. E isa pa mga idol sa mga additional hint para bukas. E meron nga daw mga bagong halimaw ang mga ipapakita, at sobrang angas daw ng mga ito. Dahil habang pumapatay sila, e sobrang yayabang din ng kanilang mga binibitawang kataga. E ang malaking katanungan, e sino kaya ang makakalaban ng mga halimaw na yan? Ang walang pusong assassin kaya na si Zen Zoldyck, o ang ating bidang hunter kaya na si Don Freecss? E talaga naman e kahit sino sa dalawang yan, e kapwa hindi sila uurungan. Kaso mas nakakatakot nga lang kung si Zen ang kanilang makabangga. Dahil mabilis mangati ang mga kamay niyan, at bigla na lang may mga nalalaglag na parte ng katawan. At isa pa sa additional hint information, e patungkol ulit ito sa assassin. Dahil kung matatandaan nyo sa paunang hint natin, e nasabi doon, na meron nga daw sumusunod kay Zen. E dito sa bagong info, e ang sumusunod nga daw na yan, e kukutsain o mamaliitin ni Zen Zoldyck. Dahil kung paharang-harang nga daw yan sa kanyang daraanan, e maaga nga daw yang paglalamayan. E ang tanong, e sino ba talaga ang misteryosong nilalang na sumusunod sa kanya? E paano kung magkamali si Zen, sa pangmamaliit sa nilalang na yan, dahil iba pala ang lakas niyan at talagang kakaiba? E talaga naman, e baka maulit na naman sa kanya yung mga nangyari sa nakaraan. Dahil minsan na nga siyang nagkamali, nung maliitin niya ang mundo ng Dark Continent. At ang sinabi nga niya noon, wala rin daw palang kwenta ang madilim na kontinenteng ito. E nalaman naman natin ang sinapit niya pagkatapos niyang sabihin yan. E talaga naman, e nakonsenadahan siyang paglaruan ni Prince Guren sa napakalayong distansya. Pero ngayon, e walang kadala-dala si Zen, at patuloy pa rin siya sa pangmamaliit sa mga nilalang sa Dark Continent. E kesa magbago siya sa pangyayari kay Guren, e lalo pa siyang mas naging hambog ngayon. Pero abangan natin bukas kung ano ang kahihinatnan ng kanyang kayabangan. Pero ang isang katanungan dito sa walang pusong assassin, e kailan kaya sila magkikita ni Prinsipe Guren? Dahil hanggang ngayon nga, e hindi pa talaga sila naglalaban ng harapan. Pero ang pagkakaiba nga lang ng kanilang sitwasyon, e si Prince Guren alam niya ang itsura ni Zen Zoldyck. Samantalang si Zen, e walang idea kung sino ba ang prinsipeng umatake sa kanya sa nakaraan. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan na rin tayo mga lodi sa ating serye. At ang tatalakayin nga natin, ay walang iba kundi si Don Freecss at Zen Zoldyck.
Dahil ang dalawang karakter na ito mga idol, ang isa sa pinaka-inaabangan sa ating serye. Ang unang assassin at ang unang hunter sa known world. E talaga naman, e sila ang nagbibigay kulay ng segment sa nakaraan ng Dark Continent. At sila nga e may pagkapareho sa mga iilang aspeto, katulad na lamang, na parehas silang gustong lumaban sa mga high level na nilalang. At ang pangalawa namang pagkapareho nila, e parehas din sila na hindi marunong matakot sa anumang bagay. Dahil kahit gaano kalakas ang kanilang makalaban, o makaharap e hindi sila kinakabahan. At kahit nasa gitna sila ng trahedya o panganib, e kapwa rin sila hindi marunong mataakot. At ang pangatlo naman, na pagkakaparehas ni Zen Zoldyck at Don Freecss. E kapwa sila walang takot sa kamatayan. Dahil hindi nga nila alintana o iniisip ang kanilang mga buhay, sa kanilang mga layunin at adhikain. Dahil ginagawa nila ang kanilang gusto, kahit na ikasawi pa ng kanilang buhay. At ang pang-apat naman na kanilang pagkapareho. At yan nga ay walang iba, kundi ang kabaliwan. Dahil kapwa talaga baliw ang hunter at assassin. Dahil ang pagpunta sa Dark Continent ay isang malaking kabaliwan. Pero sa kanila, e para lang itong laro at misyon na kailangan tapusin. At sa mga iilang aspeto na pagkakatulad ng dalawa mga idol, e may hint na ba dito at pahiwatig, na silang dalawa ay magiging matalik na magkaibigan. E talaga naman, e palaisipan na naman yan. At pagdating nga dyan, e hati ang pananaw ng mga idol natin, sa comment section ng mga nakaraan. Dahil merong mga naniniwala, na talagang magiging magkaibigan ang hunter at assassin. Na parang katulad nga ng pagiging mag-best friend ni Gon at Killua sa kasalukuyang kwento. Pero sa kabilang banda, e merong ding nagsasabi, na hindi sila magiging magkaibigan, dahil nakatakda sila maglaban hanggang kamatayan. Dahil sa mga kadahilanan, na inubos ni Zen ang mga hunter na kaibigan ng ating bida. At mabigat talaga ang dahilan na yan. Dahil hanggang ngayon nga, eh hindi pa alam ni Don Freecss ang malagim na trahedya na sinapit ng kanyang mga kaibigan. E paano na lang kung malaman niya na yan, e talaga naman, e paniguradong ubusan lahi na. At kung patayan ang gusto ng assassin, e handang ibigay yan ng ating bidang hunter. At ngayon mga lodi, e palaisipan pa talaga, kung ano ang kahihinatnan ng pagkikita ni Don Freecss at Zen Zoldyck sa mga darating na serye. At kung kayo mga idol, e may opinion din patungkol dyan, e comment nyo na yan sa ating comment section sa ibaba, para mapag-usapan.
At ngayon nga mga idol, bago tayo magtapos, e maglalatag tayo ng mga pampa-excite na voice clip para bukas. At ito nga ang isa sa mga exciting moments. Ang mga kataga na bibitawan ng mga bagong halimaw.
Na napakahinang nilalang ng mga ito. Bakit pa ba sila nabubuhay sa mundo? At sabi naman ng isa, nabuhay sila para mamatay. At ika pa ng isa, nakakaawa naman sila.
At ito pa ang isa sa voice clip na sasabihin ng Hellbell sa ating bida.
Pero sasabihin ko lang sa'yo, nasa mundong ito, eh napakarami pa ang malalakas.
At ang mga kataga na bibitawan ni Zen sa mga sumusunod sa kanya.
Basta umalis na lang kayo sa daraanan ko, dahil baka mapatay ko pa kayo pag nangati ang mga kamay ko.
At ang pinakahuli, e ang sobrang porma na sasabihin ni Don Freecss sa mga nanunood sa kanya.
Na lumabas ka na, hanggang kailan mo ba ako panonoorin?
At bago nga tayo magtapos, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.